Ang code niya mga kamanoy ay throttle actuator control stock open. Yan ah. Ginawa to ng mga... Tingnan natin kung anong problema niya. Pakita ko sa inyo kung anong problema niya. Yan oh. Yan ang problema niya. May kumalang na liha. Ano? Oh. Paano hindi magi-stock open yan? Hindi magsasarado, nakakalang yan dito. Nakakalang dyan yung dito sa ano ng throttle, nakakalang tong liha na to. Buti hindi nahigop papunta sa loob ng makina. Hindi pa siya nahigop. Yan yung problema niya mga kamanoy. Throttle actuator stock open. Minsan ang problema wala sa ano, sa gumawa ang problema mga kamanoy. Clear na natin mga kamanoy. Start. Yan o, may check engine siya. I-clear natin tong code na to. Ayan na. Nawala na yung check engine. Pihitin natin si linyador. Ano, mayroon na siya. Kanina hindi umaangat yung silinyador kasi paano aangat eh may nakakalang dun sa throttle body niya. Yung ganyan kadalasan yung nangyayari sa sobrang kakamadali ng trabaho.